Ang pinipilahan at dinudumog ang lugawan ni Idol dito sa may Sampaloc. At pagsapit ng alas 7 ng umaga, asahan mo ang haba na ng pila.
Ako. Ano isang itlog? Ano? Ah? Sige, ano? Wala din ako itlog, dalawa.
At kung gusto mo matikman ang lugaw ni Idol, nako, dapat nasa tamang oras ka. Pag inabot ka ng alas 8, wala ka nang maaabutan. Dahil sa loob ng isang oras, yung malaking kaldero niya, kulang na kulang pa sa dami niyang parokyano. At natanong ko rin kay Idol bakit ayaw niya magdagdag ng lugaw. Ang sabi niya, mas gusto niya raw yung laging araw-araw ubos. Parang libangan niya na pala to. 24 years na siya nagtitinda ng lugaw, kaya't parang baliwala na sa kanya. At yung sabi niya, pag hindi raw siya nakakapagtinda, parang kulang daw ang kanyang araw. Kaya parang exercise niya na to tuwing umaga, meron siyang tindang lugaw. Kahit nga linggo, pinapatulan niya, basta gusto niya, magtinda siya ng lugaw. At kahit single parent siya, dahil sa lugaw na yan, napapag-aral niya yung mga anak niya sa magagandang eskwelahan. At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may lugawan ni Idol na matatagpuan sa may 694 Road 10, corner ng Domingo Santiago, Sampaloc, Manila. At ito nga pala ang lugawan ni Idol na isang oras, ubos. Nakita niyo po kanina, napakahaba ng pila. Grabe, sobrang lakas ng lugawan ni Idol. Yan. Pero papakita ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung lasa ng lugaw ni Idol. Lugaw ni Idol, mabawang, then yung lapo, tamang-tama na, tapos may dugo. Tapos yung tokwa niya laging mainit. Kasi nga naaagad. Tignan natin. Sarap ng sausawan niya. Para sa sausawan ng mga tukneneng, mga balot. Din yung dugo, sama natin ng dugo. Talagang pipilahan talaga to. Masarap yung lugaw niya. Wala na kayong masasabi. Panalo talaga to.
Kung gusto niyo matikman yung lugaw ni Idol, punta kayo rito sa Road 10, corner Domingo Santiago, alas 7 ng umaga hanggang alas 9 lang.
Pero kadalasan, wala pa kang dalawang oras.
Wala. Isa't kalahating oras lang talaga.
Opo. Nakakailang kaldero po kayo?
Isa lang to, isang malaking kaldero.
Kaya talagang unahan, no?
Oo, kaya kita mo, haba ng pila kanina.
Salamat po, Kuya Idol.
Salamat din po.
Salamat po, kabayaw po ulit.
Thank you.
Okay, mga kabayaw. Hanggang sa muli, paalam.